Hindi ako yan. Layo.
Kaya nagtanong ako kung sila na ba yung nagpatunog nito.
Ikaw na ba yung nagpatunog niyan? Gusto mo na ipagdasal kita para makaalis ka na dito?
Pero lumipas ang ilang minuto, wala na nag-respond sa amin.
Kung may gusto kang sabihin sa amin, pwede kang magsalita gamit itong device na hawak namin. Gusto mo ba tulungan ka namin na makaalis dito? Gusto mo ba ipagdasal namin kayo? Kung oo, pailawin nyo yung mga equipment dyan.
At sa patuloy na pagtatanong at pag-stay namin dito ng ilang oras, wala na kaming nakuha na sagot. Kaya minabuti na namin na ihinto na ang investigation.
So, sa tingin ko, ayaw nilang gamitin yung equipment natin para makipag-communicate sa kanila. Pero hindi ko masasabing walang nagpaparamdam, walang nagpapakita.
Marahil totoo ang sinasabi ng mga tao na may espiritu at elemento sa lugar na ito. Kaya ang tanging magagawa na lang natin ay pagdasal ang mga espiritu na hindi matahimik sa lugar na ito.